Hmm. Dami nanonood ah. Sige, mag-shoutout na lang muna tayo. <laughs> Deferred muna ang ating ano, ang ating uh, Sola Renz tutorial. Kasi hindi pa kami tapos dito sa project eh. Ah, andito pa rin sa ano, Pampanga. So, dali, i-post natin sa
One Hand Online Cash Loan App. Install it now.
Okay. Ayan ah. Sola Renz. Dali. Ayan, pa-post natin. Deferred muna. So, shoutout na lang muna natin yung mga nanonood, no? Copy link. Okay.
Ba't ganun ang nangyari? Hindi ako makapag-share. Share, copy link. Hmm? Ayaw mo ha? Ayan. Boss, yung hybrid mo na one solar, three kilowatts, ilang volts po ang charging voltage? twenty-nine. Masyado mataas yan, sir. Pagka twenty-nine, uh, mangyayari sa'yo dyan ay uh, possible na mag-over voltage ka. Mag-off ang inverter mo. <clears throat> Dali ha, tingnan natin yung mga nanonood at nagtatanong.
Diyan ay uh, possible na mag-over voltage ka. Mag-off ang inverter mo.
Hmm. Si Sir Benedict Florin. Ayan, dali, pupunta tayo sa dulo ha.
Dali, tingnan natin mga nanonood.
Punta tayo sa dulo. At
Possible na
ayan. Wala nang ano eh, music.
Benedict Florin. Ayan. Punta tayo sa dulo.
Shout out kay Sir Benedict. So yung nakikita nyo ngayon ay uh, fifty-four pieces na five hundred watts yan. At uh, hindi namin na natapos ngayon. Supposed to be tapos namin yan. Kasi nga, uh, nagparallel kami. At medyo mayroon akong mga pinabago. Kaya kailangan ano, kailangan may ayos muna mabuti. Dalawa yung uh, inverter natin dito. So parallel connection. At uh, possible nito bukas na ibang power up. Kaya lang ay gabi na. <clears throat> So nandito ako sa dulo ano. Ito um, six uh, strings ito kasi three strings ang uh, bawat uh, inverter natin. three strings. At uh, wala tayong nilagay na parallel dito. Lahat ito ay mga nakaseries. So ilan ang uh, pwede nating i-series yan? Okay, so ang yung ating uh, inverter ano, na syempre nandun sa loob ng inverter noon yung uh, solar charge controller kasi hybrid yan eh. So hybrid on grid, merong uh, three M P P Ts yan sa loob. At uh, anong nangyari dyan ay uh, bawat uh, string nine pieces. So itong uh, twenty-seven pieces na ito ay uh, tatlong strings na to dahil uh, nine pieces ang bawat string. So string one, first nine, second nine, string two, third uh, nine, string three, fourth nine, string four, fifth uh, nine, ano, uh, string five, and the last, yung uh, last nine ay uh, string six. Ayan. So merong tanong dito si Sir J B Bidad. Sabi niya, hybrid po, three kilowatts, six pieces po na five hundred watts. Compatible po ba? Um, compute natin sir, ano, fifty-one point seven ang uh, voltage niyan. Kung magsi-series ka ng uh, dalawa, ayan, series ka ng dalawang piraso, aabot ka ng one hundred two o one hundred three point four ang uh, magiging B O C mo. So, pasok pa naman sa tingin ko kasi kung uh, two, dalawang isi-series mo, ano, hindi naman siya lampas sa one fifty. Although yung one fifty, ano, yung one fifty voltage ay para sa forty-eight volts. Kasi nasa seventy-two yung ano niyan eh, yung range. Kung makikita mo sa gilid ng uh, solar charge controller niyan, merong uh, range yan, ano, uh, thirty-six to seventy-two. Yun yung uh, twenty-four to thirty-six yata yung uh, para sa twelve volts. Then uh, thirty-six to seventy-two para sa twenty-four volts. And then seventy-two to one hundred fifty, yan yung para sa forty-eight volts. Ngayon, kung uh, six pieces yan, ang uh, tingin ko dyan, pagka nagkaroon ka ng connection ng uh, dalawa, no? So, tataas yung, uh, yung uh, voltage mo, kasi fifty-one point two, fifty-one point seven magiging one hundred three point four. And kung ipaparallel mo yung tatlong naka-series na yon, that means uh, two S and uh, three P, ang uh, tataas sa'yo dyan ay amperahe. Pero yung voltage mo magiging uh, one oh four lang, ha. Assuming na open yan, ha. Open na uh, circuit voltage ang tinitingnan natin. Uh, nasa one hundred three point four. So, pagka pinarallel mo yung tatlong one hundred three point four na yan, na nanggaling sa dalawang uh, series mo na dalawang five hundred watts, ang tataas sa'yo dyan ay yung uh, amperahe. Yung amperahe mo, since uh, dun sa siniris mo na dalawang piraso, ay uh, nasa thirteen point something, sabi mo thirteen na lang, i-flat mo ng thirteen. So, kung thirteen yon, pagka sini-, pinarallel mo yung uh, tatlong uh, two S mo, two series mo, ay i-add mo lang yung thirteen. So, tatlong thirteen ang i-add mo, ilan yon? thirty, thirty-nine. So, thirty-nine amperes. Pasok pa naman kung uh, uh, sa Sa twenty-four, twenty-four volts, three kilowatts kasi sixty amperes ang nakalagay dyan. Okay. Pasok pa yan. Kaya lang, ang uh, setting mo dyan, ano, dun sa charging current, huwag mong isasagad kasi baka nilagay mo sa twenty-nine, mag-automatic na mamamatay yan. So, merong time kasi niyan na nasubukan ko, twenty-nine point two or sabihin twenty-eight point four ang uh, highest uh, voltage mo. Uh, namamatay yan. Namamatay kasi pag umabot doon, pumapalo pa ng twenty-nine yan. Minsan thirty pa nga. Siyempre may protection yung uh, inverter or yung M P P T, may protection yan, nagka-cut off, kaya namamatay yung inverter. So, ang naging remedy ko dyan, nilalagay ko sa mas mababa na highest voltage. Okay lang, kahit uh, twenty-seven point six or twenty-seven point eight, at least tuloy-tuloy naman. Continuous yung uh, function ng inverter mo, hindi namamatay. Ayun. So, try mo yun, sir. Try mo yung ano, kasi pagka yung uh, may load na yan, ibig sabihin, nakakonect na yan sa sa yung uh, D C M C B, at medyo taasan mo lang yung D C M C B mo, pwede mong ilagay sa forty, forty amperes kasi nga, nag thirty-nine ka na eh. Dahil dun sa two S three P. So, sana maintindihan mo yon, yung uh, two series and three parallel. So, pasok pa yon dun sa requirement na sixty amperes ng M P P T at uh, maaaring pasok pa rin yun dun sa voltage requirement ng twenty-four volts. Ayan. So, di ko natapos, ano, di namin natapos ngayon yung uh, aming uh, <laughs> installation, yung commissioning. Di namin natapos dahil nga marami pa yung uh, ginawa. Kaya, yung uh, sinasabi kong uh, tutorial, since wala akong gamit dito ngayon, wala akong maipakita, ay uh, hindi ko maitutuloy dito obviously dahil nandun sa shop, nandun sa garahe yung ating uh, ano, mga gamit, no? Kaya ayun, uh, tinatapos ko lang muna ito rito, and then uh, batchi na kami, then balik kami bukas. So bukas ano na lang naman eh, uh, grounding na lang, tapos tatakpan na. Ayun. Medyo challenging kasi yung uh, nilagay namin na battery cable, ano, um, gusto ko kasing magsiguro kasi matataas yung uh, load nila. Uh, anim na inductive type yung uh, heat gun. Nasa two kilowatts yun eh. So twelve kilowatts na agad yun. Although hindi naman yun ang uh, nagiging ano niya, pag actual, hindi naman na humuhugot agad ng ganun kalaki. So nilagyan ko ng malalaking uh, battery cable. Instead na isang uh, fifty millimeter squared lang ay ginawa kong doble.
Para wala tayong sinok-sinok, ano? Yung sinok, ibig sabihin nabibitin. Pag nag-draw ng current ang uh, inverter galing sa battery, hindi mabibitin yon, hindi iinit dahil uh, nadoble yung uh, laki nung ano ng uh, battery cable. Pwede na rin dalawang uh, thirty-five millimeter, hindi rin iinit yon. Kaya lang ang uh, available ko dyan is uh, fifty millimeter squared. Kaya uh, bawat uh, terminal ay uh, nakadalawa yon. So dun sa terminal, ano, battery terminal na nakalagay sa D E A, di ba? Apat yon, lahat yon meron. Although hindi naman required na lagyan, kaya lang yun nga, gusto ko lang makasigurado, kaya nilagay ko yon. So ayun. <laughs> Ayun, meron tanong dito si Bin Aniceto. Sir, ano nangyayari sa D E A sa five kilowatts pag nag-o-overload, nagsha-shut off po ba? Ang nangyayari dyan, sir, ay uh, mayroon kang mapapansin dun sa gitna, ano, may nakikita ka ron, uh, merong error code na lalabas dun. So, kung gusto mong ma-determine kung ano yung uh, error code na yun, punta ka sa device information, pindutin mo yun, nandun yung uh, specific error code. At uh, since error code lang yan, although minsan may uh, short description, mas makakabuti na tingnan mo na doon sa mismong uh, manual. Kasi tayo, mahirap tayo, <laughs> mahirap natin i-memorize yung sa dami ng mga error codes na yan. Okay. So, tanong uli, ano, medyo nakakarami na to si Sir, ano, si Sir J B. Siguro nag, uh, nagdi-D I Y na to si Sir J B. Sabi niya, boss, samantalahin ko na po habang naka-live ka po. Oo, samantalahin mo habang libre. Hindi lang dahil sa naka-live. <laughs> Okay. So, ang tanong niya is, uh, ano po ang size ng wire compatible sa panel ko na six pieces five hundred watts series and parallel? Ah, okay. So, gamitin mo na yung, ano, yung uh, twin P B cable six millimeter squared. Makapal yon. Kasi, pagka nagpa-parallel ka, no, series or parallel, pag sa parallel, tumataas ang amperahe mo. So, kinakailangan, lalakihan mo rin yung ampacity kasi nakadepende yun. Kaya nga ampacity, ampere rating ang involved dyan. Okay. So, lakihan mo yung uh, size ng uh, P B cable mo. Pero kung sasabihin mo na ang available mo lang is two millimeters, eh sayang naman nagtanong ka pa kung uh, Yun lang din, ano, kasi maraming mga ganyan, sinabi mo na yung tama tapos ipipilit pa yung uh, gusto nila. Sana hindi na lang nagtanong. Okay, so yun ang uh, advice ko dyan, ano, uh, since parallel ka, gandahan mo yung uh, size ng wire mo at uh, tataas yung uh, amperahe mo doon. So lakihan mo rin yung ampacity ng wire. Pwede na yun, yung uh, six millimeter squared na twin, twin P B cable. P B cable ah, hindi kasi wire lang nilagay mo rito. So pagka panel ang pinag-uusapan natin, uh, photovoltaic. So P B cable ang uh, pinag-uusapan natin yan, hindi basta wire. Kasi sa wire, meron tayong battery cable, meron tayong A C wire, ano, at uh, meron tayong D C wire, nandun nga yung P B cable. So since panel ang binabanggit mo, ang uh, isasagot ko sa'yo ay twin P B cable. Okay, para specific lang. Ayun, mukhang wala nang tanong. <laughs> At uh, six o'clock na. Um, i-announce ko na lang uli ano, kung uh, kailan yung talagang uh, actual tutorial natin kasi medyo kinapos talaga sa oras. Ayan. Um, pagod din. <laughs> Mainit, mainit dito sa Pampanga. Ayan. So kung may mga tanong pa, ang maganda niyan, kahit na late kong mabasa, no, kung mapapasama naman yan doon sa isang uh, live ko na at least masagot ko yung mga tanong nyo, eh maganda. Ayun, so sabi ni Sir J B, salamat po na marami. Okay, so yan ay para sa mga D I Yers kasi marami nalilito talaga dyan at uh, hindi alam mga gagawin kung ano yung uh, dapat na ilagay na size ng wire. Pero yun nga, as uh, mentioned, ano, kanina kasi on the way ako rito, uh, naipost ko yan na sabi ko mag uh, bibigay ako ng Sola Renz tutorial at uh, yan nga yung uh, sinabi ko na yung sizing, ano, yung tamang size ng uh, battery breaker o kaya yung mga solar panel break, breaker na yan, mga D C, D C M C B ang tawag dyan, ano. At uh, sa inverter, ganun din. So subukan na lang natin sa susunod na panahon kasi talaga ngayon kinapos kami sa oras. So yun lang muna. Uh, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, muli, ang inyong ka-solar, si Sola Renz.